Itong parte na ito, ito yung lagay namin ng mga manok, bahay ng manok. Tapos dito sa kabilang side naman, ito yung Freerange area. Tapos dito, ito naman yung Freerange area ng mga baboy. At dito naman yung mga susunod na mga gawin nating inahining baboy, itong dalawa. Ah, yung iba nating inahing baboy, nandun naman sa kabila, no? Nandun sila sa loob. Ah, dyan sa loob na yan. Andyan yung kanilang Freerange area. Ito naman, nilambat ko muna medyo maliit dito na part, no, para dito sila. Kasi aagawan sila ng kanilang pagkain kapag ka pagsamahin natin ito at saka yung mga inahing baboy. So, ayan, nandun sa loob. Doon sa unahan yung mga inahing baboy natin. So, ayan, no. Ayan yung lumang bahay ng kambing. Tapos, meron naman tayo ditong bagong bahay ng kambing naman. Ito yung bago naming binuong bahay ng kambing na ayan, tinitirhan ng mga kambing natin sa ngayon. Ayan, mas malaki ito, no, kung i-compare dun sa nauna. So, ayan, kasya na sila lahat dyan. At kahit madagdagan pa yung kambing natin, no, pwede pa actually i-extend ito, no. So, dito sa kabilang banda naman, no, ito naman yung bahay ng mga baboy na pinapalaki namin. Ayan. So, ito, isa na lang natira. Siya yung talagang late na lumaki. Yung iba nito, nabenta na natin. No, tapos doon sa kabila, ayan, doon sa kabila. Meron din ditong mga ayan, pinapalaki natin na sa ngayon medyo maliliit pa. Ayan naman yung mga susunod nating mga pang-out, no. Hanggang panglitsunin lang yung aming pagpapalaki dito. Naka-pure feeds ito mga nandito. No, sila yung mga pinapalaki natin ng mabilis para ma-out na natin. No, tapos yung mga inahing baboy, yun yung mga naka more on natural na pagkain. Maliban na lang doon sa pinapalaki pa lamang nating dalawang inahing baboy, ah, gagawing inahing baboy, yan ay naka pure feeds pa din. Pero yung nasa loob na part na ng Freerange area, eh, kuha na yan. Eh, naka natural na pagkain na yan na hinaluan natin konting feeds na lang. No. Actually, sama-sama yung kambing natin sa mga baboy dyan. Pero kapag may mga anak, yun yung nilalabas na namin. Halimbawa itong kambing, pag may mga anak, nilalabas yan kasi uh, delikado yan pagdating doon sa mga inahing baboy, posibleng kainin yung pagpapa- paglabas pa lang ng anak nila. Ito yung pang-upgrade namin doon sa mga native namin na mga kambing, si Minggoy. No, para medyo lumaki yung mga anak nila. Ito si Minggoy kasi may blood na rin to ng Boer, ang Lunubian, no. So uh, medyo maganda-ganda na yung lahi niyan. Mabigat na yan. Actually, malaki-laki malaki na kuan yan, kambing. No, so itong nandito namang dalawa, ito naman yung upgrade namin din na mga gagawin inahing baboy. F one na ito, ang nanay nito ay large white, ang tatay ay landrace. Mga F one na yan. Tapos yung mga inahing baboy na nabanggit ko kanina, andun naman sa loob. Actually dito may nakatali nga rin isang inahing baboy dyan na may anak. Oh. Ito. Yan yung mga alaga ni mama.
Ito, more on organic talaga to. No, kasi more on ang pagkain nila is mga natural. Tapos kapag ka inahing baboy na, para lumakas ang gatas. No, ayan. Para lumakas ang gatas niyan, eh uh, pinapakain din niya ng pampalakas ng gatas. So nandito yung ilan sa mga anak niya. Uh, so, doon naman tayo sa kabila. Kita ko sa inyo yung mga inahing baboy natin na malalaki na. Ayan, nagsilabasa na rin sila. Kasi kanina pinapakain sila doon. Ayan, meron dito. Ayun yung mga buntis naman na baboy. So, dito naman na part yung buntis namin mga inahing baboy. At saka dito, medyo madamo na. Lalagyan natin ng baka to. Saka may mga tinatanim kami ditong Madre de Agua, oh. Medyo natatabunan na. So ito yung mga buntis na inahing baboy. So tatlo na to nandito. Oh, yung iba naman nandun na, umaalis. No, kasi free range yan sila dito. Pasok tayo. Hello, Didik! Oh, so para mabait naman itong mga baboy natin. Lalo na pagbusog na sila. Buntis na yan. May iba dyan na kakasampa pa lang. So ayan, ito yung lumang bahay ng kambing. Sinarado namin para lilipat na yung kambing sa kabila. Oh, ito yung isa sa buntis na rin na inahing baboy. Oh, malaki. Hello, Didik! Musta na, Didik? Ayan. So itong isa. Kasi ito, nakalambat ito, no? Ayan, nakalambat ito ng hog wire. Ito yung gamit natin panlambat to, hog wire. Ayan, magkasama yan sila dito ng mga kambing namin. Ayan, more on natural yan actually. Dito yan, medyo malawak itong space nila dito. Nasa mga mahigit sa dalawang ektarya yung nilambat namin para sa free range area. Para makain sila din ng mga damo, mga insekto. At uh, sila ay nagabungkal ng mga lupa dyan, no? Sa amin, sa experience kasi namin, mas maganda yung mga inahing baboy na pinapakain namin ng mga natural na pakain kasi hindi masyadong nataba. Kasi pag sobrang mataba, uh, based sa observation namin at sa naging experience namin, pag sobrang mataba hindi na nagbubuntis. No, kasi may nangyari sa amin ganun dati. So mas prefer namin na more on natural yung aming pinapakain sa kanila. Tapos uh, dito pinapakawalan namin, mas free sila, mas nakakagalaw sila, mas maluwag yung kanilang espasyo kaya hindi nagpuputik. No, kasi medyo malawak. So marami silang nakain dyan na part. So ayan. Oh, may kambing tayo, nagalandi na rin yan. Medyo maliit pa, no? Native kasi yan, pure. Kaya maliit. So ito naman yung isa, ibang kambing natin. At yung ibang kambing natin sa ngayon, hindi natin makikita dito. Medyo marami na to. Sa ngayon lang ay nandun na sa mga damo-damo. Ayan. Malawak-lawak din kasi yung kanilang napupuntahan dyan. So ayan, niyugan yan, no? May mga niyog. Tapos may mga kuan din kami dyan. No, may mga ay may mga hayop din sa ilalim ng niyugan. So yan yung aming pinagsama-sama.
So ayan, dito tayo sa kabila. So ito naman, sa katabi ng bahay ng baboy, meron kami nilagay na kamalig. So ayan, nilagyan namin ng lagayan ito ng feeds. So meron siyang kamalig na lagayan ng feeds. Ayan yung mga feeds natin dyan. Tapos meron din tayong vitamins. Ayan yung ating mga gamot, vitamins. So ito, King's Vita Plus. Oh, ayan yung ating vitamins na ginagamit para sa mga alaga, para lumakas sila. Uh, sa obserbasyon natin, hindi naman naging sakitin yung alaga natin, lalo na itong mga pabo at mabilis mangingitlog. Uh, ganun din yung mga kambing natin, no? So dito sa mga baboy, ganun din, mabilis lumaki kapag ginagamitan natin ng vitamins na ginagamit namin dito. So ayan yung aming simpleng paraan din dito sa bukid. No? So ipakita ko rin sa inyo yung bahay ng mga manok namin doon sa unahan. So doon naman yun yung bahay ng manok namin. Sa kasalukuyan ay umaalis na yung mga pabot manok natin, napakain na namin sila kanina. So dito naman yan sila pumupunta sa mga damo-damo. Yung iba, ayan, kalat na kalat na sila. So hindi na natin makikita na marami sila dyan. Dahil kalat na iba, nandun na sa dulo. So medyo open kasi yung area na to. So yung mga manok at pabo natin, eh malayo din yung kanilang nararating dyan na part. So yung bahay naman ng mga manok at pabo namin, ay dito sa unahan. Actually naglatag din kami ng mga itlogan. So ayan o. Ah, bahay ng baboy, kambing. Ah, doon mga free range area ng baboy din. Tapos ito, meron din tayo dito mga maliit na housing, no, na siyang ginawa naming itlogan. So ito naman yung paitlogan natin ng mga manok. Ayan, no. Kamalig lang siya. Minsan dito kami nagre-relax. Pwede na matulog dito. Tapos naglalagay din kami ng mga pugad dyan, no. So actually, di ko sigurado kung may itlog. Oh. Oh, may itlog, marami. Tapos dito. Ayan. So yan yung itsura. Kailang itong itlog na ito. Ah, bago. Oh. Oh, may mga itlog dyan sa loob. Tapos dito. Ito rin, mayroon din yung mga paitlogan. Ayan oh. So dito mukhang wala pang itlog. Oh, hindi pa nila natunton tong part na to. Doon sa unahan, ito naman yung pinaka bahay na uwian nila tuwing gabi. Yung mga manok at pabo. So dito sila na uwi. Ayan. Tapos meron ito mga itlogan sa ibabaw. So ayan, ginawa na namin yero yung bubong nito kasi ano lang naman sila, umagabi lang naman sila nandito. So ayan. Ito may paitlogan tayo dito. Oh, marami ng itlog. Dami ah. Dami.
Baka nagsapaw yung iba. Sama-sama. So kailangan nga talaga dito may incubator din. So ayan, meron din dito isang itlog. Oh. Kaya yung iba nating manok nandyan sa ibabaw. So marami pa tayong mga paitlogan din dyan. So may option sila. Kahit nasa loob, sa loob nitong ating bahay ng manok, kasi itong part na to open kasi yan yung dinugtong namin. Ito yung, mga, yung, ito yung sarado, dito sila pumapasok tuwing gabi. No, at uh, ayan, may mga paitlogan din tayo dyan na marami. Ayan, may naglimlim tayo dun sa ibabaw. So ayan. So, actually hindi lahat ng mga manok namin umuwi dito. No, yung iba naman nasa mga punong kahoy tumitira paggabi. No, kasi napalibutan din tayo ng mga puno dito na nagpapalamig sa kanila. So dito banda, meron din ditong mga, ayan yung mga baboy naman ng kapatid ko. Ito naman yung mga panglitsyon. Ito yung luma naming kulungan ng baboy. Ayan, matagal na rin serbisyo nito. Marami-rami na rin ang uh, kinita nito. So ayan, no, mga panglitsunin naman tong kanya mga baboy na nandito. Wow. Oh, na bilaukan pa at kakain lang. So ayan na, malalaki na sila. So dito banda, oh, may mga baboy pa rin dito. No, actually, saan ka mapapadpad, punong-puno ng baboy yung paligid. So, may manok din. No? So yun kasi yung kabuhayan talaga namin dito, yung pag-aalaga ng iba't ibang hayop. So yung mga rabbit natin nandito din. No, sila yung nasa bungad pagpasok doon. So ayan yung mga rabbit. No, tapos yung ibang mga alaga natin ay nandyan sa paligid. So ayan yung ating uh, simpleng kabuhayan din dito sa bukid. At yung mga pabahay ng mga alaga namin, naipasyal ko na rin kayo. Actually nung una, nung wala pa kaming ginawang pabahay, yun yung pinaka housing, yung landahan na yun, no. Yan yung pinaka bahay ng mga kambing. Nung una kaming bumili ng kambing, uh, gumamit kami ng existing muna ang pwedeng masilungan ng mga alaga. So ayan, ito yun. So ito yung dating housing na ngayon ginamit din mga biik. O may mga biik din tayo dyan, uh, kila mama yan. <clears throat> So ito yung dating housing. Tsaka dito meron din itlogan ng manok. Namamaximize namin yung space kasi pag naglalanda, bihira lang naman, hindi naman madalas ay nagluluto ng kopras. So namamaximize natin yung area. Ayan, lagayan ng mga alagang hayop. Saka ito rin, yung isa natin gagawin na yung baboy. So ayan po yung ating simpleng kabuhayan dito sa bukid. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood.